Um, Doc?
Yes po.
Pwede ho ba kayong makausap sandali? Meron lang ako eh, tatanong na importante. Mukhang natakot lang si Mamita sa assessment ninyo. Meron lang ako itatanong.
Yes, um, of course. Pwede naman po dahil kayo naman po ang guardian niya ngayon.
Salamat, Doc.
Sige.
Ah,
Ano po yung concern natin?
this is, this is a real problem.
Mm-hmm.
You see, Doc, si Mamita, meron siyang favorite person.
Okay.
Ngayon yung taong yun, ayaw na ayaw niya nang makita.
Mm-hmm.
Somehow, galit na galit siya doon. I don't know. Now, meron naman siyang taong gustong-gusto niyang makasama.
Okay.
Itong taong ito ay napakalaki ng kanyang atraso rito.
Mm-hmm.
Ang laki ng atraso niya kay Mamita, but I don't understand. Bago pa siya nagkaroon ng stroke, galit na galit sa Mamita dito. Pero now, it's the direct, direct opposite.
Mm-hmm.
Is that, is that possible, Doc? Pwede bang ma-alter ang utak ng isang tao just because nagkaroon siya ng stroke, nagkaroon siya ng stress?
Yes, it is possible po na magkaroon ng changes sa kanyang emotions and behavior dahil na rin po sa stroke and dahil na rin po sa impact nito sa kanyang brain. That's why nagkakaroon po ng changes po dun sa mga kinukwento niyo. Kaya rin po siya nagiging irritable.
Babalik ba siya sa dati, Doc? Makaka-recover ba siya?
I can run some assessments and further tests para po um, ma-check po natin. And I also um, suggest to for her to undergo psychotherapy and physical therapy.
Kahit na ano gagawin po namin, basta gumaling lang si Mamita.
Yes, Doc.
So I'll give you a list ng mga dapat niyang kainin to improve her condition. And also, please um, use positive psychology sa kanya.
Um, ano po yun, Doc?
No negativity, dapat positivity lang po ang nakikita ni Miss Azon. So yung taong tinutukoy nyo na napatawad na niya, if she makes her feel comfortable and safe, hayaan niyo po muna siyang magbantay sa kanya. Sa ngayon po, mas okay po na mas ipakita natin kay Miss Azon yung happiness lang to condition her mind and kanyang brain po para po sa kanyang kagalingan. Let's make sure na wala po siyang stressors.
Nagbago lang yung panlabas ng ano, pero yung panloob talagang ganun pa rin eh, no? Asarin mo pa para lumabas yung dragon, para lumabas yung true colors niya. I can't wait dumating ang time makita ni Darius yung totoo.
Oo. Pero ayoko na masyadong i-provoke si Farrah.
Bruha ka talaga. Eh, ba't ayaw mo?
Kasi nasasaktan ako kapag nakikita ko si Darius na pinoprotektahan niya si Farrah.
Ayun. O, di kung ayaw mo, huwag ka nang pumunta.
Si Aling Biring. Hello, Aling Biring? Ano nangyari kay Mamita? At okay lang ba siya? Na paano ba siya? Sigurado po kayo?
Dito ka titira sa bahay ni Mamita, sa guest room. Para malapit ka sa kanya kung meron man siyang kailangan. Para hindi hindi ka pwedeng magpunta sa kabilang bahay at all times. Manang, babantayan niyo pa rin sila, ha? And since si Mamita ang nag-request sa'yo, I just wish na lahat ng mga pangangailangan niya ay intindihin mo na lang siya. Hindi pa rin ako komportable. Malapitan mo ang aking pamilya, si Lucy at saka si Cheska.
Naiintindihan mo naman siguro. Hindi ba, Farrah? Traumatized pa rin kasi yung anak ko dun sa ginawa mo sa kanya.
Naiintindihan ko naman yun. And as promised, aalagaan ko si Mamita hanggang gumaling siya.